Meron tayong isang kalapatids na nag-comment dun sa ating mga video. Lagi niyang hinahanap yung anak ng ating ice. Kaya gagawin natin, eh, nilagay ko kasi siya doon sa ating napakalaki at saka napakataas na Taiwan Loft. Yun! Napakainit na ng panahon. <laughs> Singko. Kaya naman, eh, meron tayong ilang kinuha sa Tropa Pips natin na sisilipin natin maya-maya. Mga ilang piraso lang ito, mga singko, dahil ayoko pang magtambak dahil kada hapon eh medyo umuulan pa rin. Pero kumukuha na tayo ng paunti-unti lang na pambenta dun sa pwesto. So mamaya sisilipin natin yung mga nakuha natin dun sa tropa. At medyo sakto lang, may magaganda rin mga singko. Kaya mamaya sisilipin natin. Pero bago yan, mga singko, eh, meron muna tayong isang sisilipin dahil meron tayong isang kalapatids na nag-comment dun sa ating mga video. Lagi niyang hinahanap yung anak ng ating ice. Kasi nga nakapag-breed tayo ng ice pigeon na pinroject natin. Tapos nakapagpalabas tayo ng isang ice pigeon mga singko na wala nang buhok sa paa, mukha na siya racing. Ngayon, eh, pilit niyang hinahanap. Kaya gagawin natin, eh, nilagay ko kasi siya doon sa ating napakalaki at saka napakataas na Taiwan Loft. <laughs> Eh, akit na naman tayo doon. Medyo pupuntahan natin yung ating ice pigeon. Kung ano nga naman ng itsura na nga niya, mga singko. Dahil hinahanap sa atin ni Tropa Pips yung ating napaanak na ice pigeon. Kaya gagawin natin eh talaga sa Tropa Pips natin. Medyo nahihirapan ako. <laughs> Ang taas ng ating Taiwan Loft, sira pa yung ating elevator. Kaya manual na naman ang gagawin natin. Pasisilip ko lang sa kanya kung ano daw itsura ng ating ice. I-update daw natin. Kaya yun ang gagawin natin. Bago natin silipin yung mga dala ng isang Tropa Pips natin na mga ibon. <sighs> Kaya asin ko. Napakataas! Rooftop! Ay, ating ice pigeon. Ayan, dyan, maya-maya. Sisilipin natin. Medyo mainit pa. Talagang pinahihirapan mo ako. <laughs> Silipin muna natin yung mga dala ng Tropa Pips natin dahil mahilig sila sa young bird ngayon. Gusto magpatuto eh, kaya may mga young bird tayo ngayon mga singko. Ito, makita niyo may gray cell, black. Ganda ng pagka-gray cell, eh. Black gray cell, white gray cell, tsaka ayun o, may gray cell, may itim, may blue check, blue bar, blue check. Yun lang, mga singko. Tsaka yun, may puti pala. Mga singko, may puti na parang gray cell din. Ngayon, silipin natin ito. Ito, medyo maganda to. Isang hen, parang hen siya oh. Babae na blue check. Malinis yung ibon ni Tropa Pips natin. Maganda kulungan siguro. Tapos may mga nakita ko dito mga singko na club. Ito, parang Maganda ito ah. Grizzle na white mga singko. Hindi ko lang alam kapag naglugon kung dadami itim o mas mawawala ang itim. Minsan kasi nag-iiba kapag naglulugon. Yan, meron tayong isa. Tapos ito maganda yung pagka-grizzle din nito mga singko. Eh no, parang ito mga singko eh. Yung grizzle niya, tingnan nyo ang nilalabas niya. Naglulugon siya, itim na, mas dark. Kaya pag tumanda ito, mas dark ang pagkanyang pagka-grizzle. Kaya hindi mo rin alam kung magre-retain na ginang puti. Kasi yung pagka-grizzle niya puti, kasi yung nilulugon niya ngayon, mas itim na. Ayun o. Ibig sabihin, yung puting yan ay mapapalitan ng mas dark, kaya magiging siyang parang dark grizzle. Pero ito mga singko, itim na to eh. Tingnan lang natin. Ito kasi mga singko eh, itim na. Black grizzle na ito. Hindi ko lang alam. Ayun o, may tumutubo sa kanya. Mas dark na yung itim. Tapos matitira dyan yung mga may, oh, parang black grizzle ang dating ah. Parang black tiger oh. Ganda niya mga singko. Young bird. Puro young bird siya. Tapos may mga nakaklab. Tapos may nakita akong isang borga dito. Ayan. Eto mga singko, may napasamang borgang naglulugon. Ayan oh. Kitang-kita mo naman, masakit yung katawan nito. <laughs> Lulugon pa siya. Tapos, tignan na natin lahat. Meron ako nakita dito. Ito. Isang blue bar, hen. Naka leg band din. Lahat may leg band. Tapos may mga nakita ako nakaka-club. Gusto ko itong silipin. Malinis yung puti niya. Ayan mga singko. Malinis yung puti niya. Ito white grizzle. Ito, baka pwedeng maging young bird na yan. Pag naglugon, magiging ganito. Kasi minsan matatanggal yung puti, mga itim. Lilinis siya na parang ganito. Babae ito, mga singko, naka-club pa siya ng GRPL. Lata, singko, ayan oh, ganda, babae. So, ayan. Yun lang, pinakita lang natin yung mga binagsak sa atin. Meron pa tayong blue bar na malinis. Kaya, ilalabas ko na. <laughs> Tatambak eh. So, ayan. Dahil nga request to ng Tropa Pips natin, eh, andito na tayo sa ating rooftop. Ayan o. Taas tayo na roof eh. <laughs> At napakataas na Taiwan Loft. Up! Dahil medyo mainit, kaya dito naman tayo sa ating waiting area. Tingnan mo, nawala yung init dahil nga meron tayong waiting area. Dito kasi medyo mainit kaya pasok tayo ng konti. <laughs> Dito sa ating Taiwan Loft, mga singko. So, bali ang hinahanap kasi ni Tropa Pips natin, mga singko, yung ating napaanak na ice pigeon. Dahil nga, gaya nga sinabi ko, nakapagpaanak tayo ng isa lang na piraso. Nung nag-project tayo ng blue bar, saka isang ice pigeon, ang nilabas nila mga singko ay talagang ice pigeon na. Tapos medyo malaki na siya, maganda na yung size, saka wala na siyang buhok sa paa, mukha na siya racing, hindi na siya mukhang native mga singko. Kaya ngayon hinahanap ni Tropa Pips kung nasaan na. Eh dito ko kasi siya nilagay mga singko para Dito medyo maluwang, masisinagan siya ng araw, nakakapagpag siya mga singko, tsaka nakaka-viewing. Kung sakali makawala, may chance na bumalik yung ating kalapate. Kasi nga, gagawin ko lang tong breeder kaya hindi ko siya pinapalipad mga singko. Medyo sumisilip lang tayo sa baba dahil baka may bumibili. So, gagawin natin, pasisilip na natin kay tropa yung ating ice pigeon. Bali, ayan siya, mga singko. Ito yung ating ice pigeon na napaanak. Napakaganda na niya, tsaka napakakinis na niya. Medyo naglulugon na siya. Dito kasi medyo nababasa siya pag umuulan na konti. Naaarawan pag medyo mainit dahil yung sinag ng araw natatamaan yung kulungan. Medyo mas mabilis siyang nakakapagpalit ng kanyang balahibo, mga singko. Kaya ngayon eh, papakita ko sa inyo kung ano nang itsura ng ating ice pigeon tsaka kung ano yung mga kasama nila dito. Dahil nga madalang din tayo maakyat dito sa ating napakataas na Taiwan Loft. Napakainit pa naman, tanghaling tapat. Alas 2 ng tanghali na mga singko. Kaya medyo masakit na sa balat. Kaya gagawin natin, eh, videohan na natin yung ating ice pigeon. Ayan siya mga singko, napakaganda na niya. Hawakan natin yung ating ice pigeon. Tapos tutukan lang natin para man medyo mas sipat-sipatan ni Tropa Pips na nag-comment kung nasa na daw yung ating ice pigeon. Hawakan lang natin. Bale, eto na siya. Mga singko. Ito yung ating ice pigeon. Kung makikita nyo, medyo lugod na siya. Ayun, oh. Nag-iiba na yung kanyang kulay sa liig. Ayun, medyo tumitingkad na. Pero may naiiwan pa rin medyo dark mga singko dahil nga hindi pa siya fully grown. Hindi pa siya talagang lugon na lugon. Medyo may naiwan pa mga dark, dark na kulay. Pero lahat yan mapapalitan yan ng, ayun oh, kasi yung pinapalit niya mga singko ay parang silver na. Ang ganda ng kulay ng ice pigeon, oh. Napaka parang abuhin ang dating niya mga singko. Kaso yung kanyang bar eh parang fancy pa rin. Ang gusto ko dyan, babalik natin ulit siya sa racing para mag black yung kanyang bar. Mas maganda kasi kapag black ang bar niya. Pero maganda na siya mga singko. Malaki na ang size niya at saka pogi na siya. Hindi na siya mukhang netoy. Medyo lumalaki-laki rin na konti yung kanyang ilong. Ngayon, tingnan natin ang tindig niya kung maganda mga singko. Ayan siya, oh. Malaki siya. Hindi siya maliit kasi yung ice pigeon natin na babae na ginamit pang project, maliit. Kaya ginawa natin, pinarisan natin siya ng Homer, yung mga borga na pangkarera, mga singko. Yung borga na yun, eh, pangkarera siya. Kaya medyo maganda-ganda itong napaanak natin. Natsambahan natin, mga singko, na isang salangan lang, eh, jackpot agad. Nakuha natin agad yung ating, tawag dito, ating project na inaasam, yung gusto natin mapalabas. Yung iba kasi, sobrang tagal, ilang taon nilang pinaproject, eh tayo, unang hit lang, jackpot. <laughs> Mga singko, bali, ito yung ating ice pigeon. Kung makikita nyo, malaki siya. Ayun, oh.
Malaki yung size niya, hindi siya maliit dahil nga ito, yan, karaniwan medium bird, pero siya medyo malaki siya. Makikita nyo talaga naglulugon na yan mga singko, yan oh. Pero yung bandang leeg pa niya eh hindi pa gaano. Pero healthy healthy yung ibon natin. Maganda yung kanyang bulas, malaki. At saka sa tingin ko, kasi sabi nila, hen daw yan. Dahil nga sa sex link, kapag nagpares ka, ang ilalabas daw niyang anak, matik babae. Pero sa nakikita ko sa kanya, hindi mga singko. Medyo dun sila nasira. Kahit sa mga ibang tropa pips natin, eh, babae daw ang ilalabas. Pero sa akin mga singko, hindi. Nakikita ko siyang bumabara ko siya, mukha siyang kak. Kaya magagamit natin siya mga singko. Ayan na siya mga singko. Ito ang blue bar. Ito naman ang ice pigeon. Medyo magkaka, ano sila. Medyo halos parehas pero abuhin ng kanyang kulay. Ang ganda ng katawan niya. Ayun, oh, kaso medyo lugon siya mga singko. Yung kanyang ulo, eh, hindi pa tapos maglugon. Nag-uumpisa pa lang, ayun, no? Pero maganda na, parang silver na ang dating niya. Kaso ang gusto kong palabasin next project natin. Kaya tinabi ko ito mga singko, pagugulangin natin siya. Tapos next project natin, i-prepare natin siya ulit sa racing para yung kanyang bar ay maging ganyan, maging black. Dahil pogi-pogi ito kapag ang bar niya naging itim. Ito kasi medyo nakuha pa yan, mukhang fancy pa. Pero yung size, yung itsura, tsaka wala na siyang buhok sa paa. Mga singko, yun, oh. Ang ganda na niya. Gusto nga siyang gawin flyer kaso sa sobrang dami na nagpapalipad dito mga boy ducket, eh baka mawala lang. Kaya gamitin ko muna siyang breeder, pang project. Yung mga anak, pwede natin ulit na paliparin. Pero siya, gagamitin muna natin siyang breeder. So, ito na yung inaasam-asam ng ating isang kalapatid sa nag-comment na hinahanap-hanap niya yung ating napaanak. Ito na po siya, mga singko. Ayan, oh. Ang laki na niya. <laughs> Pag ito nakawala, eh, patay na. Maraming boy ducket dito. Bali, ito yung mga kasama niya. Meron tayong isang barb na nilagay dito. Kasi ito yung mga lumilipad sa atin. Meron tayong mga solid yellow, solid dan, mga dan check. Ayan pa yung isang kapatid niya. Yung ating barless, mga singko na babae, nandito pa. Tapos ito yung ating yellow stencil, solid yellow, tsaka marami pang iba, mga singko. Pero ito yung ating ice pigeon na napaanak. So, yan, hintayin natin ulit. Update natin kapag fully grown na siya, mga singko. Talagang nalugon na niya lahat. Mas pogi na siya nun. Dahil young bird pa, hindi pa natin gaano makita yung kanyang itsura talaga dahil naglulugod pa. Oh. So, yun. Ayos na. Yan. May humabol pa sa atin. Ha, singko, nalabas na natin yung kanina. Pero ngayon may humabol na... Ito ang ganda nito mga singko. Marungis lang siya eh. Para siyang saddle na dan. Para siyang dan na saddle. Ayun ang kulay niya. Dan siya pero parang saddle lang dating. Kaso marungis lang. Tapos meron tayo dito magkakambal. Parang kambal siya mga singko. Ito yung tinatawag nilang blue check, Pied or Batman. <laughs> So, magkamukha sila kaso medyo baka magkapatid ito. Ngayon, meron tayo ditong, ito yung gusto ko.
Mga singko, may naka-ispatan ako kanina. Ang ganda ng kulay niya. Ayun oh. Pag dito mga singko, mukha siyang blue check lang. Pero pag dito sa may araw na mga singko, eh medyo namumula-mula siya. Nagmumukha siyang parang, hindi ko alam kung red check o dan o parang ano, parang indigo. Parang indigo check. Ayun siya mga singko. Isa siyang cock. Naka-club ring siya ng, ano ba tong ano na to? DHPC, mga singko. Dala ng tropa yan. Bali, ayan siya oh. Mukha siyang checkered. Kaso pag nilabas mo siya sa araw, naka-club ring siya ng lalaki. Kaso ang liit niya, mga singko. Small cock lang siya. Ayun oh. Meron siyang shades na brown sa kanyang pagka blue check. Ayun oh. Okay ba? Medyo na-miss nga ako sa kulay eh. Ganda ng kulay niya. Blue check na parang dan check ang kulay niya. Bali, yan ang hinabol sa atin ng tropa pips natin. Isa, dalawa, tatlo, apat na piraso lang. Tatlong Batman, isang alanganin blue check, alanganin dan check. <laughs> Club ring naman. So ayan, bali, bababa na tayo dahil napakita na natin kay tropa na nag-comment dahil nahanap nga niya yung ice pigeon. Sa mga nakakuha tayo ng content, mga singko, kaya yung iba, mag-comment lang para meron tayong magawa content. Minsan masakit sa ulo na mag-isip kung anong i-content natin, kaya medyo nakatulong din si kuya na nag-comment kung nasan na daw yung ating ice pigeon. Kaya gagawin natin eh, nahihingal ako mga singko. Dahil bababa na naman tayo ng automatic na hagdanan na ang gamit. Ay, yung ating elevator ay sira, kaya pahirapan to. <laughs>